Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang posibleng gawing adjustment ng Minnesota Timberwolves sa kanilang Game five laban sa Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang dapat na nga na pong kunin ng Los Angeles Lakers si Paul George. Dahil nga po mga katrop sa pagkatalo ulit ng Minnesota Timberwolves sa kanilang Game three at Game four laban sa Denver Nuggets, ay kailangan na nga po talaga ng kanilang kupunan na gumawa ng isang malaking adjustment sa kanilang rotation at lineup pagdating ng Game five. Kahit man nga po tabla pa ang kanilang serye sa two two ay medyo hindi na rin naman nga po maganda ngayon ang kalagay ng Wolves, gayong nakuha na nga po muli ng Nuggets ang home court advantage sa kanilang bakbakan. At ang nag-iisang paraan nga po upang makabawi sila dito ay kung gagawa sila ng isang adjustment na pipigil sa unstoppable na ngayon na opensa ng Denver Nuggets, especially ni Nikola Jokic. Yes, nagmumukha na nga po ngayon na hindi na nga po talaga kaya pa ni Rudy Gobert na pahintuin o pabagalin man lang si Jokic sa kanilang laro. Kaya payo nga po ngayon ng mga N B A analyst, dapat na nga na pong makapagdesisyon na ang Minnesota Timberwolves na paglaruin muna ng off the bench si Rudy Gobert at ipalit sa kanya sa kanilang starting center ang kanilang sixth man si Naz Reid. Napatunayan na rin naman nga po nito na kaya nga po niyang pahintuin si Nikola Jokic sa kanilang Game one at Game two, kaya maaari nga po niya itong maulit sa kanilang Game five. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang dapat na nga na pong kunin ng Los Angeles Lakers si Paul George. Ayon nga po mga katrop sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, kahit man nga na po hindi nagkakasundo ang Clippers sa tangkampo ni Paul George sa kanyang kukuning bagong contract extension ngayong offseason, ay hindi rin naman nga po nila ito basta-bastang papakawala ng kanilang kupunan sa loob ng free agency market. Sa madaling salita, maaari nga daw po nila itong ipamigay sa ibang team sa pamamagitan ng isang sign and trade deal. Kaya mukhang mahihirapan nga po talaga ang Los Angeles Lakers sa pagkuha sa kanya, since alam naman nga po ninyo na isa nga po sila sa mga team na interesado sa kanyang serbisyo. Sa katunayan, kakailanganin na nga daw po dito ng Lakers na bumuo ng isang trade package na kanilang isasakripisyo at ipang-offer sa Los Angeles Clippers. At ayon nga po sa nalabas na trade proposal ng Bleacher Report, maaari nga na po itong buuhin nina Austin Reaves, Rui Hachimura, D'Angelo Russell, Jared Vanderbilt at isang future first round pick. Yes, gagawa nga po ang Lakers ng all-in trade para makuha nila si Paul George mula sa Clippers. Ngunit may ilan na rin naman nga po ditong mga fans ang hindi sumang-ayon since maaari nga pong sumablay muli ang ganitong klaseng move, kagaya na lamang ng nangyari noon sa pagkuha nga po nila kay Russell Westbrook.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.